Landscape ko kaya to. Ayun.
Ay,
Ah, the meeting is being live stream na. Okay.
Okay na, live stream? Sure kayo ah.
Hindi ako pwede. Ay, pwede ba?
Yes, that's it. Hello! Kaso parang delay sa akin.
Ah, the meeting is being live stream na. Okay.
Okay na? Nakita mo na sa page natin? Sure kayo ah. Sure kayo ah.
Saglit lang ah.
Okay na? Nakita mo na sa page natin?
Check ko dito kung naka-live na ba talaga ha.
Parang wala pa.
Check ko dito kung naka-live na ba talaga ha.
Pa-check nga.
Check ko. Live. Upcoming pa rin.
Ba't kaya ganun?
Ah. Ano to? Watch Solid Anchors live in 30 minutes. Ano nga ba ang latest?
Oh, yan nga yun.
Nag-notify siya sa akin. Oh, nag-notify siya, kaya lang hindi pa rin siya naka-live dito.
Tignan mo ha.
Ayun. Live na ba? This can't be played in the background. Nga naman.
Yun nga ang problema ko, bakit ganun?
Ganito siya, oh.
Talaga?
Ba't hindi nagro-roll? Nasa account na ako ng ano, nasa account na ako natin. Nasa account na ako natin.
Ah, wait. Switch account muna ako. Hindi pa rin siya naka-live, T-Barbs. Check mo ulit, T-Barbs.
Ay,
Pakipindot ulit nung live stream. Yung go live, T-Barbs, pakipindot ulit.
Pinindot ko na nga eh. Go live.
Ayaw pa rin.
Wala din talaga. Ah.
Wala din. Teka. Ay, ano ba yan nangyayari?
Ano pa nakalagay dyan, T-Barbs?
Sinubukan ko nga eh. Kino-live ko. Tingnan mo, nandito naman siya dun sa dash.
Tapos, ano pa nakalagay dyan?
Nasa live stream naman siya.
Tapos, ano pa nakalagay dyan?
Tignan mo. Pag pumunta ako ng, naka-schedule kasi yan eh, live viewers.
Ay, schedule mo, T-Barbs! Pindutin mo yung schedule!
Oo nga, ay, sa schedule niya 9 o'clock eh. Dapat nag-e-ere na siya eh.
O, pindutin mo na yung schedule.
Napindot ko na.
Hanapin mo dyan sa settings.
Ano ba yun? Napindot ko na eh.
Napindot mo na yung schedule?
Mm.
Tapos ano na lumabas?
Webcam, thumbnail. Balik na naman ako sa umpisa.
Ano lumabas? Sige, okay lang. Hanggang ma-perfect natin.
Ayan. Kasi in-schedule ko to kagabi, na-fill upan ko na to eh. 'Di ba kaya nga nakagawa na ako ng thumbnail?
Tapos, ulitin ko ulit. Next.
Hanapin mo dyan.
Okay. Oh, back. Audience.
To send mo sa GC.
English. Teka. Tsaka alam mo yun sa comment, laging ino-on ko siya, ah. Tapos mamaya mag-o-off na naman.
Ino-on ko nga rin dito, tapos <laughs> mamaya mag-off.
Oo, laging nag-o-off. Tingnan mo, ha?
Ah.
Baka ito na yung sagot sa kahirapan natin.
<laughs>
Ay, my goodness. Ang hirap! Ayan, okay na?
Ah, live na?
Ah,
Live na ba tayo?
Go live ko na.
Okay. Tingnan ko dito.
Hindi ko na yung live eh. Going live.
Live na ba?
Going na, naglo-loading.
Okay. Hintayin na lang natin.
Oh my God, ang hirap ko. Ang hirap magganito. Ang hirap magganito, my goodness.
<laughs>
May ikot-ikot lang siya. Wait lang natin.
Live na ba?
Oo nga, umiikot pa rin eh. Ano ba naman?
Iba pala tong live.
Hirap. Akala ko naman live na. Paano? Inaano kasi natin sa... Tingnan nyo ah.
Ano na lumabas, te? Upcoming pa rin dito.
Wala. May umiikot-ikot pa lang.
Sige.
Mahirap maging artista.
Kasi nilagay mo dito 9:30, di ba?
Una, hindi. In-adjust ko kasi una.
Baka siguro 9:30, kaka 9:30 lang eh.
Why dito sa ano ko? Nasa account ko.
Baka siguro 9:30, kaka 9.
Why nasa account ko, admin?
Hindi ko alam. Baka hindi ka nakalagin sa ano.
Hindi siya,
Hindi ka nakalagin sa.
hindi, nakalagin ako sa ano natin eh, pero pumapasok siya dun sa ano ko.
Pumapasok siya sa account mo, te.
Oo.
I-log out mo muna yung account mo. Doon ka mag-login sa account natin.
Nakalagin nga yung, eto nga oh, di ba? Doon nga ako nag-login, doon nga ako gumawa ng schedule eh. Sa, log out ko muna to.
Sa Solid Anchors.
Mm. Dinelete ko na lang. Ayan, nakadelete na yung akin ah. O, tingnan natin ulit. YouTube. Bakit ganun? Tingnan mo, dito tayo naka-live. Inano ko, baka hindi ata po pwede kapag yung sa Zoom ko ang gagamitin sa Solid.
Bakit? <laughs> Si Barbs.
Tingnan nyo. Kasi hindi, yung Zoom kasi, di ba nakapangalan sa akin? Pwede kapag yung sa Zoom ko ang gagamitin sa Solid.
Bakit?
Kasi di ba yung Zoom ko?
<laughs>
Kasi hindi, yung Zoom kasi di ba nakapangalan?
So try natin sa ano, sa ibang Zoom account.
Yung Zoom ko kasi nakapangalan sa akin, di ba? Hindi ko ata pwedeng gamitin yun sa ibang account.
Pwede yun, te.
Parang ko nagamit ate yung solid ba? Ngayon pa lang?
Oo, ngayon pa lang natin magagamit yung solid eh. Ano ba yan?
Hindi ko alam kung ganun nga. Eh kung i-connect lang naman ate sa YouTube eh.
Kaya nga, kanina pa ako
Di Barbs, huwag na lang kayo natin gamitin yung Zoom.
Paano natin aanuhin?
Yung katulad na lang ng ginawa namin ni Miss Bell noon. Direct ka sa YouTube.
Sa YouTube. Sige. Huwag tayo mag-Zoom ha, sa YouTube. Ikaw mag-ano, paano yung sa YouTube?
Direct ka sa YouTube live.
Direct ko sa YouTube. Kasi kanina nasa YouTube ako ng solid eh. Ulit-ulit. Ayan ha, magsa-sign in ako ha. Tingnan niyo ha. <laughs> Nabibwisit na eh, no? <laughs>
<laughs>
Kasi naman yung magagaling sa atin, nagsiwalaan eh.
Hindi ako maka-get over dito.
Parang,
Ano yan? <laughs>
Yung TikTok nila. <laughs>
Oh, yung latest?
Oo.
Ay naku, kakainis. Ayan, nandito na ako, ah, nandito na ako sa ano natin. Mag-go live na ako dito. Paano pag nag-go live ako dito? Kailangan nga ulit yung ganito. Ganyan, nakita mo yan? Nakita niyo yan?
Wait.
Anong application yung ginamit ko? Oh, kailangan ko switch off yung Zoom para magamit ko sa YouTube.
Oh.
Sige ate, off muna.
Yeah? Off ko yung ano ha.
Oo.
Oh, off mo na lang muna, te.
Ako, paano niyo na-invite yung sarili niyo?
Direct tayo sa YouTube, go live ka, tapos connect ka na, mag-send ka ng link para makapasok kami, pero parang dalawa lang ata makapasok doon. Try natin na makapasok ba tatlo.
Subukan mo, ikaw kaya Ann, mag-connect. Ann, subukan mo kaya mag-connect.
Saan? Sa YouTube natin?
Sa YouTube. Oo.
So ako yung mag-send ng invitation sa inyo.
Oo, ikaw ang mag-send ng invitation.
So ako yung mag-go live.
Oo. Hindi, mas gamay mo kasi. Hindi ko kasi alam eh. Pag-aaralan ko, pag nalaman ko ako.
Sige, sige, leave muna ako dito.